Ano?
Baso lang kakapitan dyan, ha?
Oh.
Baso lang.
Oo.
Oh. Baso lang. Oy!
Pwede, ha?
Oo.
Ano? Ay!
Ganito lang yun, eh.
Oh, para.
Ano?
Kaya ako lang pa-challenge sa'yo.
Oh.
Pag ihulog mo yung 5 piso dito sa baso, pero hindi mo kinakapitan yung papel, 200 pesos.
Ano ko na ihulog sa loob, sa loob?
Oo.
Oo.
Ng baso lang, baso lang kakapitan mo dyan.
Ah, pwede ko kapitan ng baso?
Oo.
Oh. Oh.
Oh.
Ay, mali ka dyan, boy.
Isa pa.
Mali ka dyan, boy.
Yun.
Mali ka.
Ano, hindi kaya, hindi kaya.
Di kaya, di kaya, di kaya.
Wala nga, kakapitan pala, nalalaglag na eh.
Oh.
Oh, ayan, katulad dyan, oh, hindi maitimbang. Mahirap to eh.
Oh, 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 oh. Oh.
Teka, teka, hindi kasi pantay eh.
Oh, di pantay.
Oh, ayan, ha.
Ay, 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 ay. Ano?
Baso lang kakapitan dyan, ha?
Oh.
Baso lang.
Oo.
Oh. Baso lang. Oy!
200 pesos yan, oh, Son.
Oo.
Halika, Son.
Son.
Talagang papasok sa loob yun. Paano makapasok sa loob yan?
Halika, ito, ito.
Ah, Tyson.
Ipasok mo yung 5 piso.
Saan?
Dun sa baso, sa loob. Na hindi kinakapitan yung papel, ha?
Ay, hininga mo ba? Pasok sa ilong mo ba?
Oh.
5 piso?
Oo.
Na hindi kinakapitan to?
Opo.
Ano?
Pwede, pwede.
Huwag yan.
Ah, okay.
Baso lang ang pwede mo kapitan.
Oo.
Pwede ba yun?
Pwede.
Pero pag nahulog?
Oh! <laughs> Pero gawin niya, boy.
Paano kaya papasok yun?
Oo nga. Oh.
Ah, ano?
Pasok ko mo, boy. Paano mo
Ay, pwede to.
Okay, yan.
Eh, eh,
Kaso bawal, ano yun to, ah.
Oh.
Bawal kapitan.
Oo, bawal kapitan yan.
Hindi ko kakapitan.
Baso lang ang pwede mo kapitan dyan.
Oh.
Hindi pwede ganun.
Hindi pwede.
Pwede, ha?
Oo.
Ano? Ay! Di ba gawa?
Pwede, pwede.
Oo, Pwede, pwede.
Sige, isa pa. Last try na yan, ha.
Last try, last try.
Pagka hindi mo nagawa. Ayan.
Ay, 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 ay.
Okay, bye. Pasok mo yan, ha. Oh.
Pwede kapitan to, ha?
Pasok mo, pasok.
Oh, pwede nga.
Oh. Oh.
Oh!
Op!
Ano? Nanginginig ka pa, ha?
Okay, ha.
Oh, dua, dua, dua.
Ali, ana.
Last chance mo na yan, ha. Oh.
Paano nga?
Last chance mo na yan, ha.
Ano?
Oh.
Ano?
Oh.
Paano?
Oh,
Paano mo gagalawin yan?
Oh!
Oy!
Hindi pala ganun.
Oh.
Oh, nasa yung lima ko, kinuha mo agad.
Ang hulog yan, boy.
Okay, ma.
Ang hirap na.
Wala na. Eh, ganito lang kasi yan, boy.
Paano ba yan, boy?
Oh. Ganyan lang yan, eh, oh.
Oh, paano ba yan?
Yan.
Ya, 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 ya.
Ganito lang kasi yan, oh. Hindi ko kakapitan to, ha.
Hindi mo kakapitan. Sige.
Tingnan mo, ha.
Ako nga, kinapitan ko, yun nabuli.
Ayan o, ayan.
Ayan o, nakadikit sa mukha. Nakadikit.
Ay, tig 100 tayo.
Teka, teka, teka. Hindi pa tapos yan.
Oh, di ba, di ba tapos eh? <laughs> Dumikit sa mukha.
Hinihipan.
Oo.
Oo, ayan o.
Oo.
Ganito lang yun eh.
Oh, para.
Ano?
Ay, yun pala yun.
Oo.
Ganun pala yun, pumasok.